Hindi aakalaing sa simpleng kalyeng ito sa Marikina, nagtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan. Sa haba ng kalyeng ito, matatagpuan ang ganda at hiyas ng bayan. Ito ang Kalye J P Rizal o J P Rizal Street sa nakasanayang Ingles. Bahagi ito ng mga barangay ng Santa Elena at San Roque. Dito matatagpuan ang Kapitan Moy Ancestral House na tanyag din bilang sentro ng kultura sa lungsod. Sa pagtawid naman, matatagpuan ang tahanan ng pintakasi ng lungsod, ang Nuestra Señora de los Desamparados de Marikina. Hindi rin dito nalalayo ang Museo ng Sapatos na puok ng husay at industriya ng mga manggagawang taga-Marikina. Sa kasaysayan ng lungsod, malaki ang papel ng mga nabanggit na lugar dahil dito nagtatagpo hindi lamang ang nakaraan, ngunit maging ang kasalukuyan. Sa bahagi ring ito nagtatagpo ang industriya at pananampalataya. Sa Kapitan Moy Ancestral House, tampok ang kagandahan nito kahit gabi. Madalas din itong tambayan o meet-up place ng mga taga-Marikina. Dito rin makikita ang Marikina Walk of Fame na may mga pangalan ng kilalang artista at panauhin sa iba't ibang larangan.
Sa pagtawid naman, makikita ang dambana at parokya ng Nuestra Señora de los Desamparados de Marikina na kilala ng mga taga-Marikina bilang Maria, Inang Mapag-ampon, dahil sa mga himalang ikinakabit sa kanyang pamamagitan.
Sa kabilang banda naman, kahit bahagi na ito ng Barangay San Roque, matatagpuan ang Museo ng Sapatos na mayroon ding Walk of Fame ng mga tanyag na panauhin tulad ng isang Marikenyo at artistang si Agot Isidro. Napakayaman ng lungsod ng Marikina. Kung tutuusin, iilan pa lamang ito sa yaman at hiyas ng lungsod. Dahil sa malaking ambag nito sa kultura, patuloy itong nililinang at tinatangkilik, hindi lamang ng mga Marikenyo, ngunit maging ng mga Pilipino. Gusto mo pa bang ma-explore ang Marikina? Tara, let's explore the beauty of Marikina culture.